Hi, mga kaplantita at plantito! Welcome back sa ating page episode kung saan pag-uusapan natin ang iba't ibang uri ng snake plant, isa sa mga pinaka-popular at low-maintenance na indoor plants. Kung naghahanap ka ng halaman na hindi namamatay, kahit minsan makalimutan mong diligan, this plant is for you. Let's dive in! Una sa ating listahan, Sansevieria trifasciata lorentzii, aka variegated snake plant. Ito ang pinaka-common na uri. Meron itong green sword-like leaves na may yellow edges. Ang ganda niyang i-display sa corners ng bahay. Madaling alagaan. Mahilig sa bright, indirect light. Pangalawa, Sansevieria trifasciata zeylanica. Mas dark green ang dahon nito with wavy light green patterns. Walang yellow margins, kaya mas subtle ang dating. Perfect sa minimalist aesthetic. Kahit low light, buhay siya. Pangatlo, Sansevieria cylindrica. Ibang level ang itsura nito. Cylindrical o bilog ang leaves, parang sticks na tumutubo pataas. Minsan tinatawag ring African spear. Unique look. Pwedeng i-braid ang dahon. Pang-apat, Sansevieria Moonshine. Ito ang classy sa lahat. Silver gray ang color ng leaves, kaya napaka-elegant tignan. Rare at Instagram-worthy. Mas gusto ng bright light para hindi mag-fade ang kulay. Panglima, Sansevieria Golden Honey. Dwarf version siya, maliit pero compact. Ang leaves ay short at nagfo-form ng rosette shape. Cute pang tabletop, ideal sa small spaces or offices. Alam mo ba, ayon sa NASA Clean Air Study, ang snake plant ay nakakatulong mag-filter ng toxins sa hangin tulad ng formaldehyde at benzene. Kaya hindi lang siya dekorasyon, health buddy mo rin siya. So ayan, mga plant lovers, alin sa mga uri ng snake plant ang pinakagusto mo? Comment down below. At huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe kung gusto nyo pa ng plant content. Hanggang sa muli, stay green, stay clean, and keep growing.